Hello hello everyone. So guys gusto ko lang i-share sa inyo yung napulot nating Hermes na brand. Hindi ko sure kung tali sa buhok o tali sa uh, bag na Hermes, sa sling bag o handbag. So look guys, sobrang dumi niya. Siguro na ano to guys, nalaglag gabi kasi sobrang dumi na marami na siguro nakapak dito. So look. Yan guys, Hermes Paris. So sobrang dumi niya. Ginawa natin is binabad natin sa sa bone. So, look, guys. Pagkatapos natin malaban, yan hinangar natin. So, look, guys. And tingnan nyo yung pangalan niya. Hermes Paris. So, look, guys. Then, after na natuyo siya, yan, guys, ang kanyang hitsora. So, mukha na siyang luma. Tingnan. Pero maganda pa siya, guys. So, look, guys. Ganda. Hermes. And kaherembes din tayo. So see you. Bye.